Sa panahon ngayon, madalas nalilito ang mga lalaki kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng pagiging tunay na lalake. Marami kasing naiimpluwensyahan ng social media, ng simp culture o ng maling konsepto ng pagiging mabait. Pero ang totoo, hindi mo kailangang maging sobrang sweet o laging available para mapansin ng babae. Ang tunay na lalake, alam kung kailan dapat magbigay at mas mahalaga, alam din kung kailan dapat huminto. Kasi minsan akala mo ginagawa mo ang tama. Akala mo kapag mas pinipilit mong ipakita na loyal ka, mas mamahalin ka. Pero sa mata ng babae, may mga kilos na akala mong romantic pero sa totoo lang, nagbabawas ng respeto at attraction niya sa'yo. Doon madalas bumabagsak ang mga lalaki sa sobrang effort, nawawala ang essence ng pagiging masculine. Ako nga pala si Zaimer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content sa video na to. Pag-uusapan natin ang apat na bagay na hinding-hindi dapat ginagawa ng isang tunay na lalaki sa babae. Kasi minsan, hindi mo kailangan ng mas maraming effort. Kailangan mo lang malaman kung alin ang hindi mo dapat ginagawa. Dahil minsan, ang hindi mo ginagawa ang mas nakaka-turn on kaysa sa mga pinipilit mong ipakita. Ang tunay na lalaki, hindi nagpapadala sa emosyon ng babae. Hindi siya umiikot sa mood validation or approval ng kahit sino. Alam niya ang value niya, kaya hindi siya basta-basta gumagawa ng bagay na makakababa ng tingin ng babae sa kanya. Bagay number one, huwag mong iputok lahat ng atensyon mo sa kanya. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng maraming lalaki ay yung ibinubuhos nila lahat ng oras, effort at energy nila sa babae. Akala nila kapag mas consistent sila, mas mapapansin sila. Pero ang hindi nila alam, habang mas pinupuno mo ng atensyon ng isang babae, mas nawawala ang mystery mo. At kapag nawala yung sense of mystery, nawawala rin yung attraction. Psychologically, ang attraction ng babae ay nakabase sa perceived value. Ibig sabihin, kung pakiramdam niya na ikaw ay may sariling mundo, may mga bagay kang inuuna, at hindi mo siya sentro ng buhay mo, doon siya mas naaakit. Kasi instinctively, gusto ng babae yung lalaking hindi madaling makuha. Kapag naramdaman niyang may kontrol ka sa sarili mong emosyon, doon siya nagiging curious. Ang problema, karamihan sa lalaki sobrang bilis magbigay. Laging nag-a-update, laging nagte-text, laging available. Hindi na siya kailangang mag-effort kasi alam niyang andyan ka lang.
Kaya ang nangyayari, nawawala yung excitement. Ang tunay na lalaki, marunong mag-withdraw ng energy kapag kailangan. Marunong magpigil para mapanatili ang balance. Hindi ibig sabihin na hindi ka dapat maging sweet o caring. Pero dapat may disiplina. Dapat maramdaman niyang may hangganan yung access niya sa'yo. Dahil dun mo siya tinuturuan ng respeto. Kapag alam ng babae na hindi mo ibinibigay lahat agad, mas pinapahalagahan niya yung oras at presensya mo. Bagay number two, huwag mong gamitin ang emosyon para kaawaan ka. Isa sa mga pinaka-underrated pero madalas na nakakasirang ugali ng lalaki ay yung paggamit ng emosyon para makuha ang simpatya ng babae. Yung tipong naglalambing pero may halong guilt-tripping o nagpapakita ng lungkot para mapansin. Sa una, akala mo effective kasi parang nagre-react siya, pero sa totoo lang, nagsisimula na ring bumaba ang tingin niya sa'yo. Ang totoo, ang mga babae ay naturally drawn sa lalaking may emotional control. Hindi sa lalaking walang emosyon, kundi sa lalaking may kakayahang i-handle ito. Kapag lagi mong pinapakita na nadadala ka ng emosyon mo, parang sinasabi mong hindi mo kayang kontrolin ang sarili mo. At sa instinct ng babae, ang ganitong klase ng energy ay hindi safe, hindi strong, at hindi masculine. Psychologically, tinatawag itong emotional dependency. Ito yung state kung saan umaasa ka sa babae para maging okay ang emosyon mo. Kapag hindi siya nag-reply, hindi ka mapakali. Kapag malamig siya, nag-aalala ka agad. Kapag may sinabi siyang hindi mo gusto, kailangan mo agad magpaliwanag. Akala mo love iyon, pero sa totoo lang, attachment issue iyon. At sa mata ng babae, nakaka-turn off yon kasi nawawala ang stability. Ang tunay na lalaki, hindi kailangan magpaawa. Hindi niya kailangang iparamdam sa babae na kailangan niya ito para lang maramdaman niyang may halaga siya. Alam niya kung sino siya kahit wala ang approval ng kahit sino. At yan mismo ang nakakaakit sa babae, yung sense of emotional independence. Ang mga lalaki kasing marunong magdala ng emosyon, sila yung nagbibigay ng emotional safety sa babae. Kasi nararamdaman ng babae na kahit anong mangyari, hindi ka basta matitinag. Hindi mo siya kinokontrol gamit ang drama, kundi pinaparamdam mong secure siya dahil kalmado ka. Sa isang relasyon o kahit sa talking stage pa lang, yung energy ng lalaki ang nagse-set ng tone. Kapag kalmado ka, nagiging kampante siya. Kapag desperado ka, nagiging defensive siya. Kaya kung gusto mong respetuhin at hangaan ng babae, tigilan mo yung paggamit ng emosyon para makuha ang gusto mo.
Imbes na magreklamo o magparinig, ipakita mong kaya mong ayusin ang sarili mo. Kapag kaya mong manatiling composed kahit hindi mo gusto ang sitwasyon, doon siya lalong humahanga. Kasi ang tingin niya sa'yo, hindi bata kundi isang lalaking may disiplina, may backbone, at may dignidad. Tandaan mo, ang attraction ay hindi tungkol sa kung gaano ka ka-sweet o ka-vulnerable, kundi sa kung gaano ka katatag sa gitna ng emosyon. Ang babae ay naa-attract sa presence ng lalaking hindi niya kailangang alagaan, kundi lalaking kaya siyang pangalagaan lalo na sa enerhiya. Bagay number three, huwag mong pilitin na laging maging agreeable. Maraming lalaki ang akala, para magustuhan ng babae, kailangan laging sumang-ayon. Laging oo, laging ikaw bahala, laging go with the flow. Pero ang totoo, yan ang isa sa pinakamabilis na paraan para mawalan ng respeto ang babae sa'yo. Kasi sa moment na nakikita niyang wala kang sariling paninindigan, dun niya mararamdaman na hindi ka leader, follower ka lang ng gusto niya. Psychologically, may tinatawag na submissive attraction drop. Ibig sabihin, habang mas nagiging submissive ka sa babae, mas bumababa ang perceived dominance mo. At sa instinct ng babae, ang dominance ng lalaki ang isa sa core traits na nagtitrigger ng attraction. Kaya kahit pa physically attracted siya sa'yo, kapag napansin niyang lagi kang nagpapadala sa gusto niya, unti-unti kang nagiging safe pero hindi exciting. Ang tunay na lalaki, marunong tumayo sa prinsipyo niya. Marunong magbigay ng opinyon kahit alam niyang hindi ito papabor sa babae, kasi hindi mo kailangang makuha ang approval niya para mapanatili ang connection. Ang babae, mas naa-attract sa lalaking may sariling conviction kaysa sa lalaking laging nagpapasunod. Kapag marunong kang mag-set ng boundaries at ipakita kung saan ka tumatayo, doon niya nararamdaman na ikaw ay may direksyon at doon siya sumasabay. Hindi ibig sabihin na kailangan mong makipagtalo o maging arogante. Ang ibig lang sabihin, hindi mo kailangang i-adjust ang buong personality mo para lang hindi siya mainis. Kasi ang babae, mas na-excite sa lalaking unpredictable at totoo sa sarili kaysa sa lalaking perfect pero boring. Kaya kung gusto mong makilala bilang tunay na lalaki, huwag mong gawing goal ang laging magustuhan. Gawin mong goal na manatiling totoo kahit minsan hindi siya sang-ayon. Dahil sa dulo, mas pipiliin ng babae ang lalaking totoo at may paninindigan kaysa sa lalaking mabait pero walang direksyon.
Bagay number four. Huwag mong ipaglaban ang koneksyon kapag siya na ang umatras. Isa sa mga pinaka-dignified na bagay na pwedeng gawin ng isang lalaki ay ang marunong umatras kapag ang babae na mismo ang bumitaw. Karamihan kasi, kapag naramdaman nilang lumalayo ang babae, mas lalo silang kumakapit. Mas madalas mag-chat, mas nagiging available, mas nagiging desperate. Pero ang hindi nila alam, bawat habol nila ay unti-unting kumakain sa respeto at attraction ng babae. Sa psychology, tinatawag itong pursuer-distancer dynamic. Kapag ang isa humahabol at ang isa lumalayo, mas lalo lang lumalayo yung hinahabol. Ganon din sa babae, habang pinipilit mong buhayin ang koneksyon, mas lalo niyang nararamdaman na may hawak siya sa emosyon mo. At kapag naramdaman ng babae na kaya ka niyang paikutin, doon nawawala ang thrill at respeto. Ang tunay na lalaki, hindi hinahabol ang validation. Alam niyang kung totoo ang koneksyon, babalik ito ng kusa. At kung hindi, marunong siyang tanggapin na hindi lahat ng babae ay dapat manatili. Kasi hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa isang taong hindi na nag invest. Ang self-respect mo, ang pinakaunang bagay na magpapakita kung anong klase ng lalaki ka. Kapag marunong kang mag-walk away, ipinapakita mong hindi mo kailangang patunayan ang value mo. Pinaparamdam mong kaya mong mabuhay kahit wala siya. At paradoxically, yan ang nagbabalik ng curiosity niya. Kasi gusto ng babae, yung lalaking may control sa sarili, yung hindi nasisira kahit mawala siya. Kaya kung dumating sa punto na unti-unti siyang lumalayo, huwag mong habulin. Panatilihin mo yung posture mo, yung composure mo, at yung tahimik na confidence mo. Dahil ang tunay na lalaki, hindi nagpapatakbo ng emosyon sa takot ng pagkawala. Pinapatakbo niya to sa respeto sa sarili. At isa pa, kapag marunong kang umatras sa tamang panahon, ipinapakita mo rin na may self-respect ka. Yung self-respect na ito ay nagsisignal sa babae na hindi ka basta-basta mapapaniwala o mapapasunod sa gusto niya. Dahil dito, natural na nagiging curious siya kung ano ang dahilan kung bakit hindi mo hinahabol ang koneksyon. At minsan, ito pa ang nagtutulak sa kanya na bumalik at magpakita ng effort. Ang tunay na lalaki, hindi sumusuko dahil sa takot, kundi dahil alam niyang ang respeto at value niya sa sarili ang pinakamahalaga. Sa dulo, ang pagiging tunay na lalaki ay hindi nasusukat sa dami ng effort na ibinibigay mo o sa kung gaano ka kagaling mangakit ng babae. Nasusukat ito sa kung paano mo pinapangalagaan ang sarili mong dignity, boundaries at emotional independence. Ang apat na bagay na pinag-usapan natin: huwag ibuhos lahat ng attention mo, huwag gamitin ang emosyon para kaawaan ka, huwag laging maging agreeable, so huwag ipaglaban ang koneksyon. Kapag siya na ang umatras ay hindi lang simpleng rules. Ito ay principles na magtatakda ng respeto at attraction mo sa babae.
Kasi sa huli, ang babae ay natural na naa-attract sa lalaking may backbone, may control sa sarili, at may sariling mundo. Hindi yung laging nag adjust, laging sumusunod, at laging nagpapadala sa mood o gusto niya. Kapag marunong kang mag-maintain ng balance, marunong kang mag-set ng boundaries, at marunong kang umalis sa laro kapag hindi ka na respected, doon ka tunay na lalaki sa mata ng babae. Kung gusto mong mas marami pang tips gaya nito, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at i-hit ang notification bell para updated ka sa lahat ng bagong content. May mga bagong psychological hacks pa na magpapalakas ng presence mo sa babae at magtataas ng attraction mo. I-comment mo rin sa baba kung alin sa apat na bagay na ito ang pinaka nakarelate ka o kung may mga karanasan ka na gusto mong i-share. Laging tandaan, ang pagiging tunay na lalaki ay hindi tungkol sa pagiging perfect, kundi sa pagiging aware sa sarili mo at sa kung paano ka nakakaapekto sa babae. Sa mundo ng babae, ang lalaking marunong mag-hold ng sarili niya, may dignity at may backbone, ang tunay na prize.